Hello everyone! Good afternoon! So, tambay tayo ngayon sa bahay kasi hindi nakapasok si Winwin ngayon kasi kagabi, kahapon guys, pag-uwi ko kahapon galing naglinis, may sinat na si Winwin. Kasi nung pag-uwi daw niya, naambunan siya. At isa pa, kumain ng ice cream na wala pang kain. Hindi kasi siya nasanay na kumakain ng malamig kapag wala pang kain kasi hindi ko sinasanay ng ganun. Eh, yun nga, nangyari tuloy, kumain siya ng malamig na gutom, tapos naambunan pa pag-uwi kasi halos buong maghapon kahapon ay nag-uulan. Eh, kapag kasi uwi niya galing sa school, siya lang. Kasi nag-service ako ng linis para syempre mayroon kami pambili ng pagkain. Ayun, bandang gabi, nung gabi na, tumaas na yung lagnat niya, sobrang init na niya. Tapos nung bandang hating gabi nga yun, parang ano, so, sobrang taas ng lagnat niya. Yung bumabangon siya, tapos nagsasalita na kung ano-ano, dahil siguro sa taas ng lagnat niya. Tapos, ayun, pinainom ko lang ng tubig, tapos nilagyan ng ano, sana. Kasi wala akong stock na gamot dito sa bahay. Kasi wala na, ubos na yung paracetamol niya nung nakaraan. Eh, gabi na, gabi na kagabi, wala nang ano. Kaya nakatulog ako. Pahinaan mo na. Kaya nakatulog kami kagabi. Siguro nakatulog. Paputol-putol yung tulog niya. Ako din. Katulog na. Mga madaling araw na. Kasi, yun nga, sobrang init niya. Pero kasi, pinatreatment ko din kasi siya sa heating mat. Kasi nga, iba yung ubo niya kahapon. Yung ubo na matigas, tapos sipon. Tapos ang init niya. Kaya nung siguro after niya mag-treatment, ayun na ano din, na may healing reaction din siya.
Pero nung bandang kaninang umaga, mano naman na, hindi na masyadong mainit. So, ayan. Ano na nak, mainit pa? Dito ka dito.
Uy!
Mainit ka pa? Tingin?
Hindi.
Ano, konti na lang, yung parang sinat na lang siya. Pero yung ubo, mayroon pa, mayroon pang ubo. So, nag-ano lang muna ako kung aba, hindi siya mawala ng 3 araw. Kasi inano ko muna, nilagyan ng Efficascent, tapos inihilot ko muna. Tapos tubig. Kung hindi talaga madala ng ano, edi bibili na kami ng gamot. Tapos, kung hindi wala ng isang linggo, kailangan na pa-doktor, pa-check up kung kailangan na ng bili ng gamot kasi mahirap na pagka lumampas ng isang linggo. Pero ako kasi guys, kapag hindi naman sobra-sobra, hindi ako basta-basta kaagad bumibili ng gamot. Ano muna, yung basa na towel, tapos tubig, inom ng tubig, maligamgam, gatas, gusto lang din naman na niya ng gatas. Tapos, magsasabaw. Bumibili ako ng ano, ng kalamansi. Iiwain ko mamaya yung kalamansi. Ay, may bili ako ngayon ng kalamansi. Mahal pa naman ang kalamansi. Ayun, may binili ako kayo ng kalamansi. Ayun, guys. So, gagawin ko lang yan mamaya. Ano siya, hiwain, tapos sasalain siya. Tapos parang para siyang i-vitamin siya, pero kalamansi lang siya na may halo na maligamgam na tubig kasi vitamin C naman yung kalamansi. So, yun muna. Then, kung halimbawa talaga na di mawawala, pero sana mawawala kasi nga, di pa siya nakasubmit sa mga project sa school. Natapos na namin yung mga ano niya sa school activities. Kaso, kanina sana dadalhin kasi nakalimutan kahapon. Eh, yun nga, masama naman yung pakiramdam kaya hindi niya napasa today. Pero bukas kasi kung papasukin ko siya bukas, eh, baka mabinat. Kaya next day na lang siya papasok. Although, sinat na lang naman na yung ano niya. Pero sana mawawala na ngayong gabi. Para yung gagamutin na lang yung sipon at ubo. Dala lang kasi ng panahon guys kasi grabe kasing ulan ng ulan. Tapos biglang iinit, bigla na naman uulan. Sabi, mga bata talaga yung mga unang maapektuhan.
Tapos, syempre, yun nga, siya lang nung umuwi. May payong naman siya, kaso nga lang, baka hindi niya na ano kaagad yung payong. Kaya, naambunan. So talaga, panahon ngayon kasi, ano, medyo pa ano na din kasi, tag-ulan na rin, tapos taglamig na rin siguro kasi nga magde-December na rin, di ba? Yan. So, maglaba sana ako today, kaso lang, yung ulan ng ulan, yung nilaba ko nung nakaraan, hindi pa natuyo. Ayan. So, binabad ko na lang muna. Ayan. Binabad ko na lang muna, tabukas ko na lang anuhin to. Kasi ayan, malakas na, maano na naman yung ulan. Oh. Madilim na naman. Itapo na. Baka uulan na naman ito mamayang gabi. Kaya, ayun. Kaya stay at home. Yun lang yung ano namin, pag wala akong linis, bahay lang kami. Tapos gagawa ng mga activities sa school. Kasi pag may linis ako, siya lang uuwi galing sa school. Kag wala naman akong trabaho, pag wala akong pasok, sinusundo ko siya sa school para maano ng payong. So, ayun lang guys. Thank you guys for supporting me. Thank you for watching.